Tiniyak po ng M M D A, patuloy nilang babantayan ang mga pangunahing kalsada upang masigurong magiging maayos ang daloy ng trapiko ngayong Kapaskuhan. Yan ang ulat ni Noel Talacay.
Hindi na kailangan alisin ang window hour ng number coding scheme sa Metro Manila ngayong holiday season. Ito ang sinabi ni M M D A Chairman Don Artes sa isinagawang weekly news forum ng Philippine Information Agency o P I A.
Unang-una po, tiningnan po natin yung rekomendasyon ng ating Traffic Engineering Center, lalo po itong past two weeks, ay maganda pa naman po yung daloy ng traffic. So, kanila pong rekomendasyon ay wag nang i-lift yung window hour ng number coding. At pangalawa pong tiningnan natin dyan ay yun pong mga kababayan natin na iisa lamang ang sasakyan para magamit pa rin po nila during window hours.
Pero tiniyak ng M M D A na patuloy na imomonitor ang sitwasyon sa mga pangunahing lansangan ng Metro Manila na magiging basihan ng M M D A para alisin ang window hour. ten oh one A M hanggang four fifty-nine P M ang window hour sa ipinapatupad na number coding scheme ng M M D A.
Ang iniiwasan lang naman na po namin at pinaghandaan namin dito ay yung pong possibility na pa talagang sobra bigat ng daloy ng traffic, lalong-lalo na habang lumalapit ang Kapaskuhan, na maulit yung mga previous na pangyayari kung saan nagiging parking lot yung buong Metro Manila.
Naglatag na rin ang M M D A ng mga hakbang upang maiwasan ang pagbigat ng daloy ng trapiko sa mga kalsada ng Metro Manila, tulad na lang ng paglalagay ng strike force na binubuo ng mahigit pitungpung motorcycle riding enforcer na may suot na body camera at may handheld ticketing device na mag-iikot sa buong Metro Manila.
Sasakay lamang po sila ng motorsiklo, magkaangkas, para po mas maraming areas ang mapuntahan nito on a daily basis. Another ano po natin ay yung measure, ay yung pagbabawal po ng mga excavation activities sa major roads. Another measure po ay yung adjusted mall hours. Uh, na-observe po kasi namin over the years na mabigat po ang daloy ng traffic habang lumalapit ang Pasko sa mga malls.
At kahit bawal ang paghuhukay o excavation activities sa mga kalsada ng Metro Manila, may exempted pa rin.
Exempted naman po dyan yung mga flagship projects ng pamahalaan, um, emergency leak repairs ng mga water lines ng ating mga water concessionaires, at yung mga pagawain po ng D P W H na kailangan pong gawin kaagad, tulad po ng mga bridge repair or construction at yung mga Meralco relocation works.
Tiniyak din ng M M D A na magdamag na magbabantay ang kanilang mga enforcer upang maging maayos ang daloy ng trapiko sa buong Metro Manila ngayong Kapaskuhan. Noel Talacay para sa Bayan.